Sé que lo sacaron ahora, ¿no?
Sí. ¿Quiere usted esta?
¿Qué es?
Ayan, papasok na naman na inyong kaikit. So, wala pala akong tinapay na kasi yung tinapay ko is integral, yung hindi siya masyadong nakakataba na breakfast. Wala na pala. So, no choice. Ito yung kakainin ko, yung pambata, yung napulot ko. So, breakfast tayo mga kaikit. Tapos papasok na naman. After nito, liligo at haharbat na naman tayo sa work. Haharbat. Yung term. Hmm. Diyos ko. Taba ng ilong ko ah. Late na ako mga kaikit. Ah, mga kaikit. Mag-change ako ng oras ng pag-upload kasi as, it, it pala siya Chija's vlog. Hindi ko lang ma-edit siya. Mag-change ako dito ng seven thirty. So, mga one thirty dyan. Ang breakfast muna ako mga kaikit. Ako late na. Mm.
Mga kaikit, so nandito tayo sa operating room. Magpapaganda ako, magpapatangos ako ng ilong, magpaparitoke ako, papatagal ako ng building. Diyos! Hindi, uh, mag, mag, uh, mag-general cleaning ako mga kaikit. Kasi kailangan tanggalin yung mga buhok kasi yung nag-implant ka dito last week. So, kailangan ko ng general cleaning. So, ayan. See you later sa bahay, sa kalkalan. Bye-bye!
Kalkalan. So, tignan natin kung may tapon. Uy, may nagkalkal na ata. May nauna na. Ito to, may mga cheese. May karne. Hindi ko alam kung pwede pa tong karne. Mahal pa naman, no? seven twenty euro mga kaikit. Oh, may kamatis. Cherry. Oh. Oh, ito yung paborito ko mga kaikit. Oh. Tapos may itlog. Daming mga prutas. Ay, daming mga prutas. Sabi ko, itong ganito pala, oh.
Ganun kung marami pa sa loob, mga kaikit. Ano? Mga tinapay, oh. Lagay muna natin sa loob. Banana. Ayan, mga kaikit. Kaya pala ang bigat. Ang daming ganito mga kaikit, oh. Ala, may nagtapon ng tsinelas. Tapos hinalo dito. Ay, mga kaikit, tingnan natin sa kabila. Ay, grabe mga kaikit, punong-puno. Patatas. Ayan, oh, patatas, Diyos ko. Tinapay. <clears throat> Tingnan nyo itong pipino. Kailan ako bumili, ang kaganda. Bakit kaya tinapon? O, tingnan nyo mga kaikit, walang kagalos-galos. O, punong-puno ng aking basket. Hmm, ito zucchini. Grabe itong zucchini. Oh, punong.
Hola.
Hola.
<laughs>
Bien.
Parece que lo sacaron ahora, ¿no?
Sí. ¿Quiere usted esta?
¿Qué es?
Pan.
Bueno.
Calabacín.
Este no está visto, ¿no?
Sí, sí, ahora está aquí. ¿Quieres este gazpacho?
Lo, lo has visto, ¿no?
Sí, pero ahí no hay nada.
De, de- No, me refiero para tirar en el cosa.
Toma pan, ¿quieres pan?
No, qué duro. No
Este. ¿Quieres? Voy a compartir un poco aquí, pero solo los pan. Solo.
te preocupes.
Esta. Tenemos ahí.
¿Lo tienes?
Sí, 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 sí. Este.
¿Qué es? Ah, sí.
Toma. No, tenemos ahí.
Si busco algo de tomate que esté bueno, no esté...
Tomate.
Que estén buenos. No, no es...
¿Quieres cherry? Tengo un cherry.
Bueno, luego lo veremos. Luego. A ver.
Qué pena este plátano.
Sí. No, por dentro no se sabe. Casi siempre está mal.
Sí, voy a llamar también a mi amiga para compartir. ¿Este?
No, eso no. Pero es de Filipinas, ¿no?
Sí, soy filipina.
O sea, no nos hemos visto antes.
Mucho tiempo. Mucho tiempo. Dos años yo no he venido. Mira, patatas. ¿Quiere?
No. Tengo patatas.
Bueno, es que mucho tiempo yo no he venido.
Esto no quieres, ¿no?
No, no, no. Ay, mira, gazpacho, pero yo tengo ya.
¿Quieres?
Para usted. No, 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 no.
No, no, no quiero.
A mí ya está. Bueno, para...
Para a lo mejor da para otra persona.
Viene mi amiga.
¿Quién? Ye- uh, Jesse.
Yo he cogido... Ah, ¿quién no es Jess?
Jesse, sí.
Sí.
Con Brian, ¿no?
Esa es mi, mi amiga. Ella enseñando a mí coge cosas aquí.
Ella viene más aún, está de vacaciones.
Venga, voy a darlos para ti.
Está de vacaciones. ¿Eh?
Sí, ahora están vacaciones. Usted no ha cogido nada.
Bueno, he llegado tarde. Estaba esto antes. Bueno, sí.
Bueno, voy a dar mi, mi toma de esta, tomate cherry. ¿Quieres pepino?
¿Qué es? ¿Qué es?
Pepino. Yo he cogido pepino, plátano, eh, los a mí yo he cogido como tengo verduras.
No, no, no. No, deja.
Vale.
Está bien.
Pepino los esta. ¿Usted no quiere esta? Es que estoy pensando que no.
¿Qué es? Ah, ese es sobao.
Está bueno, ¿no?
Ah, sí, tienen pinta bueno, pero cuando lo abres está un poco duro.
Lo, lo para los niños.
Sí, duro.
Ah,
Pero puede, puede valer para con, con leche, está bien.
para los niños. No, todo esta es gazpacho ya nada más.
Oh,
Ahí no hay nada, son basura de esta. Oh, ahí, ahí, ahí también, estas dos. No, no miramos.
ahora sacaron.
Sí, esta también, no miramos. No hay nada. No hay.
Vacíos.
Ay, de verdad. A mí es que están ropa. Ropa y un poco de verduras.
Ah, ya, ya, ya. No, no, no pasa nada.
¿No quieres algo aquí?
No, déjalo, gracias.
Bueno, otro día. Es que no hay más, son verduras.
No has sacado yogures, ¿no? No han sacado yogures.
Yo he cogido solo... Mira, hay yogures aquí. No hay nada. En al campo ayer hay mucho.
¿Sí?
Sí, en yogures. Pero ahora no hay. Son verduras ahora. Es, estoy, estoy buscando las verduras.
veintidós. Sí, hemos tirado la verdura.
Es que no, ayer no tiran verduras. No tenemos verduras en casa. Ya está, solo esta. Cuidado usted. Está bueno también esta.
¿Cómo se llama tú?
Flor.
Flor, ah, vale.
Sí, usted.
Jaco.
Jaco.
Para cuando venga Jessy se lo digo.
Viene el sábado, creo. Mañana.
Sí, sí, sí.
Ah, toma.
¿Qué es?
Jamón.
Ah, no, no, yo no como cerdo.
<laughs>
A mí me salía antes jamón y todo eso y se lo daba a ella.
Uy. Claro. Esta no está bien ya. Como un poco verde.
¿No quiere patatas?
No, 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 tengo el, ayer, el otro día he cogido dos, dos botellas, dos eh, bolsas.
Ah, sí, de patatas.
Ujú.
Bueno, voy a coger un poco de patatas. Es que tengo tres hijos.
¿Ah, sí?
Sí. Es que no tengo patatas en casa.
Bueno, si yo, yo no te veo, porque si no te, te hago muchas patatas y te lo doy.
Bueno, nos vemos otro día.
Vale.
Bueno, chao, quédate. So, mga kaikit, may, ka, may kachismisan si kaikit nyo. Pinipili ko lang yung hindi na green. Ang dami, oh. Ito. Ang dami. Mm. Saging. Mm. Yung pipino, mga kaikit, ang gaganda, oh. Tapos ito. Ito, tingnan nyo naman, oh. Oh, Diyos ko, ang gaganda. Sabi ni Martin, kukuha ka naman na, na napakarami sa bahay. Oh, ito yung zucchini na sinasabi ko. Kukuha lang ako ng dalawa dito. Ang dami, oh. Hmm? Tinapay. Ang mahal kaya nito, mga kaikit. Ito, si Pilar, ano na, nagkalkal na si Pilar. Nauna na si Pilar nagkalkal. So, ayan mga kaikit. Sabi nila, pag green ng patatas, hindi na pwede. Ang saging, oh. Gagawin kong ano, medyo green-green na kasi, kaya pinipili ko na dito. Sabi ni Pilar, masama ugali niyang yung may barbas. Bait naman. Mm-hmm. Piliin ko lang yung mga kaikit, hindi, hindi ko kaya, ma. Tsaka sayang lang din. Kasi yun naman yung tatapon natin, masisira. Kaya ano lang natin may magkalkal din.
So, yan na nga mga kaikit. Sa kusina po na po tayo. So, habang nag naghuhuling ako, ako'y naglalaba. So, ayan. Itong ating mga nakuha. Mga ham. Hamon. Sino yung mga kalabasin na nakuha ko na sinasabi ko mga kaikit yan, oh. Pipino. Mm. Donut. Mga donut, mga kaikit. Kapag-urin pala ko ng ganitong tinapay, oh. Patatas, mga kaikit, ayan, oh. Mm. Ay, masarap igisa ito, mga kaikit, yung sili. Tingnan, oh.
This is my favorite, mga kaikit. Uy. Dahil sobrang init, nag-melt yung ano, yung cheese. Sobrang daming tapon mga kaikit. Mhm. Mhm, mhm. Ayan. Mga Actimel. Ayan, another itlog. Uy, may nabasag ata mga kaikit. Pag may nabasag pa naman, ano, kinabukasan mabaho. Ayan. Titignan ko lang mga kaikit kung kailan ang expiration nito, kung magtatagal pa ba o kailangan ng lutuin. O gagawa ng salted egg. Ayan, ayan. Sobrang dami ng gulay mga kaikit. So, ayan. Hugasan ko lang konti ito. Ayan. Kasi may konting mancha. Ayan mga kaikit. Wait lang, wait lang. Mga kaikit, tong itlog. Pupunasan ko lang kasi ano, may mga nabasag. Hindi mo naman maiwasan talaga na may mabasag o sila ang nakabasag dun sa store na. Ayan. Lagay na natin dito. Pupunasan ko lang konti mga kaikit para malinis. Ayan. Sayang yung mga nabasag mga kaikit. Ang mahal pa naman ng itlog. Sayang, sayang. Ayan, dumikit. Oh, oh. Ito. Kagaya nito, hindi na matanggal. Dumikit na. Ayan, oh. Pag pinilit mo to, mababasag. Oh, sabi ko na nga ba eh. Hmm. May mga bu-, may mga butas na mga kaikit yung itlog. Yung binibiling yogurt dito sa bahay, ano. Paborito naming mag-iina. So, mayroon pa sa rep yung binili ko. So, itong mga patatas, ah, gagawa siguro ako ng, ano, ng french fries. Mga bata. Swerte din yung ano, ah. Yung pinapunta kong kumari ko doon na kumuha. Kasi ang dami nga mga kaikit. Ang ganito. Yan, oh. Mga zucchini. Pipino. Uy, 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 uy. Nahulog tuloy. Pakadami ko mga kaikit. Oh. Orange. Dami din orange. Siyempre, uy, dami ko palang naiuwing orange mga kaikit. Siyempre, Kaunti lang ang aking inuwi. Yung kaya lang, kasi punong-puno na yung ref. Mga kaikit. Ayan. Mm-hmm. Masarap tong tinapay na to. Mm. Shout out, shout out po sa inyong lahat habang tayo'y nagkakalkal. Ay, nagkakalkal. Naghuhugas, mga kaikit. Ayan. Anong oras na naman, maingay yung ano. Naririnig nyo, yung nilalabhan ko. <laughs> Ayan yung mga napulot kong iba. Nililinis ko na. Hanggang alas diyes pa naman dito ang paglalaba. Hmm. Yung sili na red. Namiss ko yung makapulot ng ganito. Hindi pa ako bumalik sa pamamasura. Pagbubi-, pagbibili kami ng ganito, pa isa-isa. Mga kaikit, kasi ang mahal nga. Diyos ko. Sobrang mahal ng sili. Mm, gaganda pa naman. Mm, ito ang gusto ko. Masarap to yung ipiprito mo din siya. Mga kaikit. Nasobrahan ko ata ng sabon. Makaamoy sabon na tong mga gulay namin. Mm. Parang gusto kong mag-chop suey. Mm. Hindi rin kasi, alam niyo yun? Parang ako lang atang palakain din ng mga ano. Si Martin naman, hindi naman masyadong ano, yung mga, halimbawa, yung mga pasta-pasta. Mm. Itong mga swerte o yung hamon. Hamon, hamon. Dami mga kaikit, oh. So, ayan. <clears throat> Malamang si Jess. Naka-upload na siguro bukas. So, ayan mga kaikit. Tignan niyo itong pipino, parang bagong pitas, oh. Mga kaikit. Mm. Itong mga sili. Diyos ko po. Mm. Ang ganda ng mga sili. Mm. So, linis muna ako mga kaikit. Bye-bye. Mga kaikit, ang ating huling, ayan. Mm. Tapos mga berduras natin, vegetable kako sana. So, ayan. Mm. Mas marami yung pamigay kasi yung naiuwi kasi hindi na kasya sa rep. Mga kaikit, ito. Ito yung nakuha ko. I ibababad ko siya ng ano, ng Vinegar. Ah, vinegar ba? Tama ba? Hindi, soy. Tsaka gin, uh, uh, bawang at tsaka ano, parang imamarinate. So, hugasan ko lang. Hugasan ko lang. Uh, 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 uh. Mahal na ito mga kaikit, sete. Wait lang mga kaikit, maghan- kailangan ko nang imarinate to kasi bago siya masira mga kaikit. Uy! Kailangan nang nagmamadali tayo, imamarinate. Kuha lang ako ng bawang at ano ba yung pang pang-marinate? Bawang muna tsaka uh, paminta. Wait lang mga kaikit. So ito na nga mga kaikit, ano. So, hiniwa-hiwa ko na ng maliliit. Hindi kita pa rin. <laughs> Hindi pa rin kita. <laughs> Umupo na ako. Ang hirap kasi pag maliit ang bahay. Wala na. Nagsabi, shh, naiingayan natin yung kapitbahay ko. Lagyan natin ng isang lemon. Ayan. Pag kulang ang ano, at least na ibabad. Ang hinabol kasi natin dito is masisira na siya mga kaikit. Paminta. Tapos, hindi na ako pwedeng mag ano eh. Itong pipit-pitin sana tong bawang. Igabi na. Anong oras na? Ganyan na lang. Dapat maraming bawang. Nilulutuan ko din tong amo ko ng ganito mga kaikit. Lakad ng lakad yung bruhita sa taas. Naiingayan. So, ganyan na lang mga kaikit. Marinate natin. Ayan. May kasamang balat. Kulang yung paminta. Merong paminta pero yung buo-buo. Tapos lagyan ko ng kaunting soy. Mm. Hindi na tinitikman mga kaikit, ano? Diba? Nakatipid na yung kaikit. Lalagyan ko ng konting, wala kasing ano eh, asukal o ano. Itong ketchup. Konting ketchup. Para masarap. Pag kulang yung lasa bukas, dadagdagan. Mm.
Gustong gusto din ng mga bata to. At least na-marinate na siya mga kaikit. Mm. Kahit ilagay na to sa labas. Ang lalaki ng ano. Lalaki ng bawang.
Laki ng bang, ng bawang kasi gabi na nga mga, ay, nahulog pa, kaloka. Ayan oh. Hmm. Nagkakulay na yung ano, yung soy. So, ayun mga kaikit. Hmm. Nalagay ko lang sa rep at ako'y maliligo.
Nagtalbos na po tayo ng konting gulay, ng konting, konting manok, karne ng manok. Ay sa gulay ni Kaikit. Lagyan natin ng carrot, patatas, ng pepper, tocino, lagyan ng konting asin, sesame, repolyo. Gawin natin parang capsule pero kulay. Yan, finish na po. Yung mga narabat ni Kaikit na gulay. Niluto po natin. Gisado.
Yan na nga mga kaikit, tapos na tayo sa aking kusina. So ayan, mag-prepare naman na akong matulog. <laughs> Ay, ako'y antok na antok na. So yung mga nagtatanong dito kung nakakatanggal po ba ng pekas. Actually, sabi ko magbabalag ako about sa pantanggal ng pekas. So napapanood ko, dala, napapanood ko din ito kay doktora. So ayan. Na ano, uh, actually nagbabasa din ako ng ano yung about sa reviews ng cloves. Yun nga, sabi ko sa inyo, gagawa ako ng kape. Yung gigilingin ko, tapos cloves at saka olive oil. Effective daw, nakakatanggal ng ano. So alam niyo ho ba kung anong magandang ano, anong gamitin niyo sa mukha niyo sa paumaga, mga kaikit? Ang pinakamaganda talaga is gumamit ka ng, lalo pag tumatanda ka na, vitamin C.
Na serum. Tapos sunblock na. Ayan, o, oh, lagay ka ng cream. Tapos sa gabi is serum na yung retinol, mga kaikit, panggabi. So, ayan, retinol serum. Napakaganda mga kaikit. So, magtanong kayo sa akin kasi doktora ako, <laughs> charot. Siyempre, nagtatanong ako sa derma. Nagtatrabaho ako sa dun sa derma kako sana. Tatanong din ako. Siyempre, i-share ko din sa inyo. So, maganda yun mga kaikit. At hindi ka masyadong, ano, pababa, pababa, pababatain ka mga kaikit. Ayan. Ayan, ang mamahal na mga products namin sa ano, sa clinic mga kaikit. Ayan. Mm. So yun mga kaikit, gusto ko nang mag-good night. Ako'y antok na antok na. Mag-edit pa ako. So ayan mga kaikit. So andyan na ating kakalkal. May panunorin na kayo sa mga nagtatanong. So ayan. Nagbalik ng ating kakalkal. So good night po. I love you all. Hmm.